Hinihikayat ng Department of Migrant Workers ang mga domestic worker na pag-aralan ang caregiving, lalo't mas mataas ang sahod sa ganitong trabaho sa iba't ibang bansa. At marami ring oportunidad ang nagbubukas. Nagpapatrol, Zen Hernandez.
Dating domestic worker sa Jeddah, Saudi Arabia si Merlin, pero hindi rin sapat ang naging sahod para sa pamilya, kaya umuwi muna ng Pilipinas. Ngayon, nag-aaral siya ng caregiving at malapit nang makakuha ng TESDA certificate. Umaasa siya, higit na mas mataas ang makukuhang sahod kapag sumubok muling mangibang bansa.
Kasi nasubukan ko na sa abroad na ganun nga, di, do, domestic helper. Ay nakita ko sa mga ibang ano doon, Filipino, mas okay pala yung sweldohan ng caregiver. Kaya naisip ko, uwi ako sa Pilipinas, mag-aral na lang ako.
Suportado ng Department of Migrant Workers ang naging diskarte ni Merlin. Tingin ng kagawaran, ito na ang tsansang mabuksan ang mas magagandang oportunidad para sa mga Pinoy domestic worker na halos dalawang dekada nang napako sa four hundred U S dollars o twenty thousand pesos ang sahod sa ibang bansa, lalo na sa Middle East. Ang magandang balita, tumataas ang overseas demand para sa Pinoy caregivers. Katunayan, umuusad na ang usapan para sa inisyal na deployment ng Pinoy caregivers sa ilang bansa sa Europa na idadaan muna sa government-to-government hiring.
Tinitingnan namin na pilot with caregivers is Croatia and Slovenia. Dahil pinirmahan natin yung Croatia last October. And yung Slovenia, we hope to sign it as soon as possible. Mas malaki yung opportunity ng mga kababayan natin. Ah, kasi yung nurses, ang hirap pumasok dun eh. Pag caregivers, based sa pag-uusap namin, ah, very basic lang yung kailangan nila.
Inaasahan ding makakabuo ng kasunduan sa bansang Finland para sa deployment ng Pinoy skilled workers, kabilang na ang caregivers na sumasahod doon ng eighty thousand to one hundred thousand pesos a month. Kinakausap din ng D M W ang Saudi Arabia para sa upskilling ng maraming domestic workers doon. Malaki rin kasi ang demand ng Saudi para sa caregivers. Ang problema, walang kategorya para sa naturang trabaho, kaya hindi malinaw kung magkano dapat ang sahod nila. Ito ang target tugunan ng D M W.
May needs din sila talaga for caregivers. Malaki kasi yung population din talaga sa Saudi. So kami pa yung nagsasabi na baka naman pwedeng magkaroon kayo ng visa category na caregiver. Kasi parang nalulugi kami kasi nilalump nyo sila sa domestic worker. Eh, hindi naman sila domestic worker.
'Di ba?
Nilinaw naman ng D M W na walang masama sa pagiging domestic worker. Kaya patuloy pa ring pinapaigting ang kanilang proteksyon at sinisikap ring maitaas ang kanilang four hundred U S dollars na sahod na itinakda pa noong two thousand six.
It's gonna be, I think, one of the major announcements of the department this year. Uh, We're due to, to um, reform our domestic worker package. The new recommended uh, salary for domestic workers after eighteen years.
Bukod sa Saudi ay may nangyayaring pag-uusap din sa iba pang mga bansa sa Middle East gaya ng bansang Jordan na suportado rin ang upskilling ng Pinoy workers. Zen Hernandez, A B S C B N News.